Straight to the point.
Now, sa pikas bahin, mga kaigalaan, ato ni tagag pagtagad sa ning atong mga hisgutanan ron. Naunsa man si Senador Tito Sotto, Inday Ken, nga gusto man pud noon siya nga support kuno siya nga i-charter change ta aning kalakiha ron. Usbon ang konstitusyon. Naunsa naman ning kalakiha nga kadelikado na ba ining kalakiha, may galang ato usbon ang atong konstitusyon? Delikado og way eleksyon aning kalakiha sa 2028. Ang iyang pamahayag ni Tito Sotto nga kung ang Supreme Court kuno dili mo usab sa ilang desisyon, kuyawa sa tawhana, no? O dili mo usab sa desisyon, ang konstitusyon may usbon.
Straight to the point.
Medyo lahi sa utok din ng tawhana, mga higala. Nasuko siya ngano nga ang Supreme Court ni decide, mahigala, adtong kaso ni Vice President Sara Duterte gibasura Supreme Court kay unconstitutional, unanimous ang decision, immediately executory. Unya ingon siya nga kung mauho na kuno, mayo og support siya nga amendahon kining konstitusyon.
Straight to the point.
Kuyaw sa iyang tambal, mga higalag, mauho ning dagana. So gusto Sotto nga abot Supreme Court unsay iyang gusto, unsay iyang interpretation, kinahanglan mao gyud interpretation Supreme Court. Otherwise usbo nato ang atong konstitusyon.
Wa
Naunsa naman ning kalakiha? Nidagan man ta Supreme Court kana gud, mga higalang interpretation sa Supreme Court, nisulting Supreme Court, balaod na, part na sa atong balaod og vested by the Constitution na kanang kagahuman nga mo interpret ang Supreme Court. So atong dawaton. Now duna pa may motion for reconsideration, kita isip officer of the court, duna ta, mga higalay, obligasyon sa pagpahibaw sa mga tao. Ug moingon ang Supreme Court, mahigala, nga okay, dunay ang motion for reconsideration, nakapresent og bagong argumento, moingon Supreme Court nga okay, balihon na mo ang desisyon, mo respect gyapon ta Supreme Court. Supreme Court man na. Mao na gitahasan, mahigala, under sa Constitution. By merits, ug moingon ang Supreme Court, by merits, moingon Supreme Court, mahigala, nga duna tay changes nga gihimo kay dunay mga facts diay mo ni mauna nga wa na mo makita. Mo respetar gyapon ta. Pero in the meantime, mga higala, nga wa pay decision sa iyang MR, padayon kana na ang maong desisyon nga maoy masunod karon.
Murag nakakuan ka bang lahi masag utok ni tawhana day? Medyo lahig utok. Lisod sad ining mao lagi na komedyante gida man gud sa Senado. Nya unsaon man aron og mag-usab tag charter? Unsa may pasabot? Tandugon po ng uban nga mga provisions niya. Basin og watay election ng 2028 ani kalakiha. Kay kana og moingon nga may i-open nga usbon ang charter, delikado man na. May mapugnan pa na to sila unsay ilang pag-usbon. Karon pa ko ka kuan nga medyo lahi sa gini siya. Sports lang gud. Mudagan Supreme Court, unsay sulti Supreme Court yung sundon. Now, suko gid kaayo mong Sara. Wa man moingon Supreme Court nga di na mapasaka ang impeachment. Muhuwat lang og usa ka tuig. By February 6 o pasaka na sad mo. Wa na tay kahumanan ini. Ala, sige. By 2027 musipyat pa, hala, pasaka gyapon. Kaya mga tao, mga higala ba, kaya istorya tag tinuod lang. Di man pwede na itong buguon ang mga tao. Di ba na ito ma-underestimate ang understanding sa katawhan? Bisag limong-limongon nimo na mga tao, kasabot sila, unsa gituyo, ngano nga i-impeach si Sara? Yung accountability mo na, be, kani ko nung baha, be, mao ko ni billions may kantidad ining sa baha. Murag hinay kay nang saba sa baha, masaba sila mahigala batok ni Sara. Ano ba ang mura mo kag kanang og imong limong-limongon ang mga tao, murag kag nakaminos ba sa understanding sa masa. Muna ako des DYHP, mga kailan, real talk ning ato. Ang masa na minaw na to ron, ang katawhan na minaw na to karon, dili ko ma-underestimate sa masa, kasabot sila. Nya karon, ang konstitusyon man iyang usbon na unsa man tawhana. Pasakaig kaso sa sunod. February 6 to 2026. Paghuman 2027 di pa mada. Hala 2028 pasakaig hapon. Kaya sabot naman mga tao sa inyong tuyo.
Straight to the point.
Klaro ana. Bisa pa og wa na guna kana Sara, mga kaigalaan. Bisa pag mo resign pa na si Sara at tiwasan gyapon ng impeachment. Ngano man di man ang tuyo may gala mawagtang siya sa iyang posisyon. Ang tuyo aron di gyud kadagan sa 2028. Nya kana gud spare tire naman ang mga tao ba, ayon yung i-underestimate ang understanding oy. Lahi man gud na imong impeach sa presidente. Lahi man gud na imong i-impeach may galang impeachable official sama sa Justice Supreme Court o uban pa nga mga ombudsman na nagdaa man gud siya power ba? Nagdaa sa gahom, nagdaa sa opisina. Kini si Sara, mahigalag imong tan-awon. Wa gyud matandog. Good as wala naman na Sara mag Butang nimo wala na sa DepEd. Kanang iya spare tire ra gyud na siya, mga higala. Mo na prangka-prangkang istorya. Spare tire. Ug sa ligid pa na, sa jeep pa na, mahigala, sa ligid pa na, nidagan ang sakyanan. Nagpadayon og dagan. Ug dunay problema diha sa upat ka ligid, ug dunay problema sa makina nga maklaro na magkagul-kagul ang makina, unaha to og mo'y atong problemahon sa. Ang upat ka ligid maayo pa man. Unya ang usa ka ligid nga reserba, naa dihang reserba. Ayaw sig tandog ang reserba, wa may problema, ang dagan man ta. Ang makina mo ron kagulkol gamay, ang brake mo ron kagulkol gamay. Di gyud unahon, kay unahon gyud, mahigala, ang spare tire, ang reserbang ligid mao gyud gustong unahon nila og. So video ang mga tao ba kasabot oy. Si Sara, mahigala, di ba parehag presidente nga i-impeach nimo? Kinahanglan nga dinalian ning impeach ni kay og dili siya i-impeach day sama tong ang Erap sa una. Siya mo nagdas gahom. Nag-function siya ba? Pero kay Sara, unsa may iyang manduan sa rawa naman ay gahom. Sa mga tao kasabot ana. Sports lang gud na naman ang Supreme Court, nitingog naman ang Supreme Court. Unya ang atong kasi mitingog ng Supreme Court, mahigala, kana usa na ka wa man pasabot ng Supreme Court kuan ha, ni exercise ang Supreme Court ana, mahigala, kay lain-lain lagi tag opinion. Sa kadaghang abogado, lain-lain ang opinion. Respekta sa opinion sa matag usa. Mao bitaw na mga bot nga sa korte kay maglantugi, inig-abot sa korte, ang korte mo oy duna, mga higalay, gahom sa paghusay ana, mga suking tigpaminaw. Karon nisulti naman korte. Way tahod ni sa mahigala Supreme Court. Lisod ni tahuan lahi sa utok ni Sotto. Kay ingon man sa mahigala nga og dili mo usab ang Supreme Court, mo man iyag kanang kuan man iya day kanang na ang blackmail. Blackmail ang iyang gihimo. Diha ko kaingon nga kining tawhana mao di ay ni, no? Ug wa sa mga higala kaun ako nagtarong ang Cebu mismo nga taga Cebu siya, wa, mga higala, mobutar niya. Timan era ko na. Adto milabay ang eleksyon, mga suki tigpaminaw.
Straight to the point.
Wa mo butar. Apil bago sa top 12 sa Sugbo? Wa. Mo na huna-hunaon nimo, Tito Sotto. Og naunsa na ang katawhan hasta mga Subuanon.
Ako diri nga nagsulti sa kahanginan, ako na nang lay down sa una, whatever decision nga maabot ang Supreme Court atong respetaran. Kay siya man may gitaga ang gahom sa konstitusyon. Ang kini iya mahigala. Unsa ni iyang giingon dong? Asa way kaniyo? Sotto pushes charter change to correct wrongful Supreme Court impeachment ruling. Jesus Ginoo ko.
Straight to the point.
Himuon tanan, bahala na og imong binuangan ng konstitusyon, basta lang gyud nga di ma-presidente si Sara. Og madag impeach si Sara, maklaro na samot na kaklaro ba nga impeach sa Sara, tangdalo na Sara by impeachment. Kay doon na may naka butang diyang perpetual disqualification aron di na gyud sa kadagan sa 2028. Padayon ta kung wa na Sara. Pero og di gyud gani, da usbon ta ng konstitusyon. Mao ni ang yabot pasabot.
Straight to the point.
Mo nang tawhana mahigalag. Og sa komedya pa, moadto kag doktor, giingnan sa doktor nga ayaw kanang imong sakit. Dunay problema ka respiratory ni imong sakit ha. Undang nagpanigarilyo kay kini imong sakit kuan gyud ni, direktang epekto ini kay respiratory ni imong sakit. Naas baga direkta ni, so undang panigarilyo. Manya mohangyo kas doktor, mura kag nang motion for reconsideration ba? Imo yung doktor nga, "Dok, kana ni ang pwede og vape lang, Dok?" Ingon doktor, bisag vape di lagi pwede. Ang kadtong usa ka pasyente bingon dili gyud pwede. Ah, sige, adjust ta. Di naman ta pwede sigarilyo, adjust lang ta. Ari lang ta sa kuan. Ah, kindi-kindi na lang ta. Adjust siya. Pero kini Sotto mo ni klases ko niya, og di gani ka mosugot, Dok. Sa akong gusto, Dok. Ah, ilisan ta kag doktor. Kanang doktor mahigala og ang imong sakit respiratory gyud. Bitaw og lahi-lahi na imong sakit. Nakay sakit skiting da nya mo insister gyud ka mo sigarilyo bisag mo motion for reconsideration ka mo ingon mga doktor nga dili gyud maayo. Pero napay mga doktor nga manigarilyo sad. Pero ang imo ganing gibati nga sakit lahi ba? Doon na ba ka kay di man kayo nga makatandog, di man kayo na ingon nga direktang epekto og doon na kay almoranas pananglitan. Bahala gahi kag oo sa panigarilyo, di okay ra, ha? Pero ang imong gibati nga kakulian respiratory gyud. Eh, hanggap nimo sa aso ron adto ni sa baga nimo. Tambagan kay gyud nga undangan na gyud na. Bisa pag mo motion for reconsideration kay Dr. Doc, motion for reconsideration may pwede vape. Mayon doktor di hasta vape di gyud pwede. Ay ilisan ta ka, Dok.
Mana iya, mahigala, murag inaana ra ba pagkaistorya ba? Among gustong tangtangon Sara Duterte. Pinaagi sa impeachment o i-disqualify sa perpetual disqualification para di kadagan inig 2028. Di gani mo mo sunod ana da usbo na to ning konstitusyon nga wa na eleksyon. Ay may tabo ini imo ning pasagdan sila, mahigala, nga usbo ng konstitusyon, dili na malikayan oy. Adto na punta, mahigala, tandugon gyud na lang term limits day. Adto gyud na punta. Nyag imong inon mga congressman, sige katong sitting congressman na ato lang ning sabot-sabuton nga di na ta moundang. Tag 10 years na ta, ha? Ingon sa congressman, sige ato na aprobahan. Gako kaingon lahi anay medyo lahi gig lahi dig utok ning tawhana, mahigala, ha? Kana gud under sa Constitution, mahigala, under Article 8 Section 1 sa Constitution. Agi pakita ra ko dong dong names. Daw, ate explain ha. Klaro man eh. Usulti ka ng Supreme Court, vested by the Constitution na. Ha? Tanawa, oh. Kana gud, mahigala, the judicial power shall be vested in one Supreme Court and it's in such lower courts as may be established by law. Kana Constitution na, musulti gani ang Supreme Court, no? Judicial power includes the duty of the courts of justice to settle actual controversies involving rights which are legally demandable and enforceable, and to determine whether or not there has been a grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction on the part of any branch or instrumentality of the government.
Straight to the point.
Di ba niya, of any branch o dunay grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction. So kadtong gibuhat, mahigala, lower house. Bisag mga tao niya no kasabot ka nga grave abuse of discretion to. Ha? Unya ang Supreme Court mo enter man siya. Tanawa mo, og dunay grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction on the part of any branch or instrumentality of government. Tanan. So the Supreme Court, basta dunay grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction.
Straight to the point.
Ya karon wa sila kauyon sa decision Supreme Court. Motion for recon niya imong i-blackmail Supreme Court, di gani mo mo kuan sa mong gusto, usbon ta ning konstitusyon.
So ilang gusto nga mosunod ang Supreme Court sa ilang gusto nga mopabor gyud sila ang Supreme Court nga i-impeach gyud Sara. Mingon man Supreme Court ang Senate did not acquire jurisdiction. So usbon na Supreme Court nga ang Senate nag-acquire jurisdiction. Di na lang yun magkapaabot next year, mga suking tigpaminaw. Unsa may mahitabo na to usbon ng konstitusyon, porbida. Eh kini ko ma-impeach si Sara, mahigala. Gawas matangtang sa siya pagka Vice President. Ang labing bugat din ha nga ilang silot ni Sara, i-appeal diha, mahigala, sa kini ni ang decision ang perpetual disqualification pag-hold og public office. So di na kadagan si Sara. Pagka presidente bisan pa, mga higala, og disqualify na siya. Bisag mudagag barangay captain, di pwede. Mo ni mo ba tuyo gyud. Ha? Kay bisag pag magmaro-maro si Sara, mahigala, ingon by 2026, 2027, 2028, pag 2028 resign. Oh, bisag 2026 next year resign. Gukuron gyapon na la. Di pa rin Mercedes, Merceditas Gutierrez, di ba? Ombudsman. Pag ingon, file like impeachment, ingon Merceditas, resign ako. O, na, hilom. Pero kini, bisag pag mo resign si Sara, gukuron yun, kay di man tuyo ang pagwagtang niya sa posisyon. Ang tuyo ani nga, maigo gyud sa perpetual disqualification aron di na makadagan. O, may tuyo. Inyan tuod mo mga tao kay bawa na. Ha? Nagtuod mo mga tao, inyong underestimate ang utok sa katawhan. Ako karon pa ko yung Sotto kalahi ah. Di man niya, kung ang Supreme Court, when the Supreme Court speaks, we have to respect it. Bisan unsa pa'y atong opinion, mahigala, kay lain lagi tag opinion. There may be different opinions, but only the Supreme Court can give the official interpretation of the law. Mao na klaro-klaro, mga higala. Kay kana nga power vested by the Constitution.
Straight to the point.
Mga tawhan na way tahod, mahigala, sa labawng hukmanan. Kung pasagdan ko nimo mga tao, iyahay interpret sa balaod. Jesus Ginoo ko. Mao nang nagbutang kita nga naay usa ka Supreme Court nga maoy mo interpret. Mutingog ng Supreme Court, mao na nay doctrine na kana. Follow ta. Under sa atong Civil Code, under Article 8, mo form part na siya, mahigala, sa legal system. Eh, yung pasagdan nimo ng mga tao, watay kalainan yun. Kung pasagdan nimo niya, gobyerno man ning ato, di mo pwede makagubot ha. Mao nang, duna tay konstitusyon. Duna Supreme Court nga gitahasan ana nga magkalahi ng mga kuan, mga abogado gud kadaghang abogado, lain-lain og opinion. So ang mo pahilom ana, moingon Supreme Court mao ni ang interpretation. Okay, sunod. Kay pasagdan nimo na, kinsa may masunod na to? Si Sotto may itong himuon nga Supreme Court or Supremest Court, Jesus Ginoo ko.
Gusto man niyang ipulutaw nga mas bright pa siya, mahigala, sa mga justices. Naunsa ba yung tao ning tawhana, ha? Mao lagi na lagi mo nagiingon nga iya mo guning gida dito, wa pa siya ta magtuog ani gyud Sotto day. Karon pa man ni siya na unsa man siya? Ha? Mula Batanes hanggang Jolo. Muna na siya bata may galang naigi pangayo unya wa makuha iyang gusto, hala ni ligid. Ang iyang gusto ng Supreme Court mo pabor sa iyang gusto sa iyang kuan mo tagaan Supreme Court, wa man ihatag Supreme Court iyang gusto na to nagwala. Pero mao lagi na, mahigala, Tito Vicente Sotto, pahinumduman ka na mo ha, wa ka sa Eat Bulaga, naa ka sa Senado.
Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Ruphil Fernandez Bañoc sa Straight to the Point.
Number 1.